Wow! No glue na clay na slime pa. Tara at tuturuan ko kayong gawin. Game! Tara at susubukan natin gumawa ng walang glue na slime na clay pa. Nakakagulat naman po kayo, Lolo.
Mas nagulat ako kanina nung narinig ko na gagawa ka ng slime na clay pa na hindi gumagamit ng glue.
Aba, Lolo, lumalakas na yung pandinig mo ah. Tama po yung narinig niyo, Lolo. Dahil ang ginagamit ko po dito ay conditioner at cornstarch para makagawa tayo ng slime na clay pa. Pero bago yan, ay chinek ko muna kay Cici kung maganda nga bang gawing slime na clay pa ang conditioner na gagamitin natin. Ginamit ko lang yung feature na pipicturan yung isang bagay at i-explain niya na sa'yo.
Image shows a container of Vitakeratin Salon Daily Treatment Brazilian Straight.
Oh, di ba? Ayos na ayos, kaya pwede mo rin itong gamitin sa research, sa assignment, at sa mga projects mo. Kaya, ano pang gagawin mo? Mag-download ka na rin ng Cici. Sabay na sabay, Lolo ah. Pero hindi ko po pinagsabay ang cornstarch at conditioner. Ang inuna ko po dito ay ang conditioner muna. Para matansya ko po kung gaano kadaming cornstarch ang ilalagay ko. Para hindi siya maging sobrang tigas at maging clay lang. Kasi po ang ginagawa po natin ay slime na clay pa.
Clay na,
Ano po, Lolo? Bakit po parang nagkabaliktad po tayo ng sinasabi?
Eh mas tama yung sinasabi ko.
Na ano po, Lolo?
Na clay na slime pa. Kasi mas mukha siyang clay.
Eh okay din naman po yung sinasabi natin kanina, Lolo. Yung slime na clay pa. Kasi Lolo, talaga namang mukha siyang slimy.
Pero mukha rin clay.
Tingnan mo, Lolo, pag nilagyan ko po ito ng kulay, mas magmumukha po itong slime.
Ay nako ka, kapag nilagyan mo yan ng kulay, mas magmumukha yung clay. Kaya clay na, slime pa.
Ah, basta Lolo, slime na clay pa.
May naisip ako.
Ako din po, Lolo eh. Bakit hindi na lang sila ang tanungin natin? O di ba, Lolo, pares tayo naiisip? Sila na lang ang tatanungin natin, Lolo. At tingnan natin kung sino ang mananalo sa ating dalawa, Lolo.
So ibig sabihin may premyo?
Ikaw talaga, Lolo. Hindi naman po ito game show eh. Tatanungin lang po natin sila kung ano ang mas magandang ipangalan dito. Yung slime na clay pa o yung
Clay na, slime pa.
Pwede rin namang slime na clay pa, clay na slime pa.
Eh bakit mas nauna yung sayo? Bakit hindi pwedeng clay na slime pa, slime na clay pa? Ayos ba?
Ang gulo naman, Lolo. Ipakita na natin, Lolo, para sila na lang ang magdesisyon. At tapos na ang ating slime na clay pa.
Wala pang nananalo!
Yun.